Mga misis, alam niyo ba na sa pamamagitan ng inyong sleeping position ni Mr., malalaman kung anong klase ng relasyon meron kayo? Sa pag-aaral ng mga psychologists, kung nakaunan si Mrs. sa dibdib ni Mr. at nakayakap, tawag dyan ay romantic position. Madalas ito raw ang posisyon ng mga bagong mag-asawa na nagsisimula pa lang. Kung madalas naman magkatalikod sa isa't isa ang mag-asawa at may space sa isa't isa, ang tawag dyan ay liberty. Meron raw silang closeness at independence. Cherish naman ang tawag kapag magkatalikod ang mag-asawa pero magkadikit sa isa't isa. Nagpapahiwatig daw yan ng real and romantic <laughs> feelings. Parehas ding relax at komportable kayo sa isa't isa. Pinaka-tradisyonal naman ang tinatawag na spooning, kung saan ang isa ay nakayakap sa nakatalikod niyang asawa. Ibig sabihin daw nito ay very protective daw ang nakayakap. Tanda rin ito ng security sa relasyon. Kapag magkaharap naman ang mag-asawa at may espasyo sa gitna, tawag dyan ay pillow talk. Nagpapahiwatig daw ito na kailangan ng mas matibay na communication at intimacy ang inyong relasyon. Kung halos sakupin naman ng inyong asawa ang kama at halos malaglag ka na, superhero o starfish position daw ang tawag dyan. Ang madalas sumakop sa kama, nagpapakita na siya ang dominante sa relasyon. Mga kapatid, kahit anong position pa yan, ang mahalaga ay mahal nyo ang isa't isa. Yan ang ating Kwentanong mga tanong na may kwenta at kwentong kasagutan. Pwede nyo kami mapanood ulit sa news5.com.ph at sa aming Facebook page. Siyempre, higit sa like, share!
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2016.